Sa Santa Barbara Villas 1 and 2 sa San Mateo, Rizal, maraming pamilya ang pinapalayas mula sa mga bahay na matagal na nilang hinuhulugan sa Pag-IBIG Fund. Ang developer ng subdivision ang maanumalyang Globe Asiatic. Walang kamalay-malay ang mga residente na naibenta na pala ng Pag-IBIG ang subdivision nila sa Westchester Realty. Nang maibenta, doon na nagsimulang palayasin ng mga residente sa sarili nilang tahanan. Kinakandado ang mga bahay nila at umaabot sa puntong hinaharas na sila. Dumulog sa aking opisina ang mga residente dahil sa problemang ito na halos isang dekada na nilang iniinda.
Kano po yung bahay halaga?
Bali, 840, sir, yun. Duplex kasi, sir, eh.
840 Duplex, 840, taong 2000,
Opo. 2007 pa yun, sir.
2007, 2013.
Opo. Na-hold na yung payment lahat.
Sino po nag-hold? Sino po nagpa-hold?
Ang ba, sir, yung sa amin, napunta na sa Pag-IBIG, si Pag-IBIG na, sir, ang nag-hold. Hindi na nag-a-accept ng payment.
Hindi na nag-accept ang Pag-IBIG ng payment.
Ng payment, sir. Kasi sabi nila, hanggang ongoing yung kaso, hindi kami tatanggap ng bayad sa inyo, i-inform na lang kayo kapag natapos na yung kaso.
Meron po bang kasulatan, dokumento na nagsasabi na ganyan o verbal lamang? Sinabi, no?
Verbal, sir, pero kilala ko yung mga patao na pinagtanungan.
Ayon sa mga residente, pinayuhan sila ng Globe Asiatic na ituloy sa Pag-IBIG Fund ang bayad sa bahay. Laking gulat nila nang malamang sa ibang pangalan na nakarehistro ang kanilang mga tirahan. Kalaunay na foreclose ang mga bahay kahit may nakatira pa at naibenta ito sa Westchester Realty sa isang public bidding. Kapareho ito ng naging modus sa housing project ng Globe Asiatic sa Pampanga. Parehong issue ng Dami Holdings, parehong reklamo.
Bigla na lang dumating si Westchester. Yung hinaras na po kami. Ang sabi nila, within 10 days, bayaran mo yung 900,000 para makuha mo yung bahay mo niyan na tinitiran mo.
Dumating sila, nakaban.
Tapos, pinakitaan ako ng ano sabi, sila na daw may-ari, ayaw naman pakita yung papel. Pilitan nilang inakyat yan, sinira, binakbak yung pinto namin. Tapos pagka pasok nila, nilabas lahat ng gamit. Pinersa nila kaming pasukin ako. Hindi sila nagpakilala, basta na lang magganon yung papel sa wala na, hindi na pinakita ng gusto. Mali naman ho talaga ang ginawa nila. Bugkos, dapat tayo pag-communicate muna sila bago sila gumawa ng hakbang ng panghaharas.
Totoo ang banta ng pagpapalayas, totoo ang takot, totoong maaring anumang araw ay may kumatok sa kanilang pinto upang tuluyan na silang palayasin sa bahay na pinaghirapan nila. Pinuntahan namin ang Westchester Realty at dito nakumpirma na sila na nga ang legal na may-ari ng mga bahay. Itinanggi rin nila ang alegasyon ng harassment.
Wala silang respeto. Pinaglamay lang si tatay. Si Ma'am Ami, si Ma'am Ami. Tsaka mali itong ginagawa nyo eh. Idaan nyo sa legal na proseso.
Ano karapatan niyo dito sa property na to?
O saan yung ejectment nyo?
Hindi namin kailangan ng court order po. Naintindihan niyo po. Kasi hindi po sa inyo po yun.
Eh, hindi po, sir.
Hindi, ma'am, yung 20,000 and 2022, kaysa pababayarin kayo, labas niyo na yung mga gamit.
Ay, hindi po, sir. Kasi kung ilalabas namin yung gamit namin, saan naman kami titira?
Huwag niyo masyadong ano yung mga gamit.
Doon ka na lang sa labas, boss.
Wait lang, eh, ba't ako itutulak sa labas?
Doon ka sa labas. Doon ka sa labas.
Magbibideo ako.
O sige, mag-video ka.
Huwag mo ko itutulak.
O, saglit, saglit lang.
Nagtutulak ka ng tao, hindi ko naman alam yan. Ba't mo ko tinutulak?
Taga rito, ikaw pa may-ari dito.
Hindi nga, tito ko naman. Bakit mo ko itutulak ko sa pinto? Ano pangalan mo?
Mamaya, malaman.
Ha?
Lumabas ka dyan, boss. Lumabas ka.
Huwag ka manunulak. Tulak mo pa ako eh. Papalabas yan, manunulak ka pa.
Oh, excuse mo na, boss. Doon ka na. Ayos ka na, muna. Doon ka muna sa labas.
Huwag ka manunulak. Papalabas ka na, manunulak ka pa.
We would like to make it clear that Westchester Realty Corporation is not the owner or developer of Santa Barbara Villas 1 and 2. Home Development Mutual Fund sold us housing units in a bidding process. These housing units were foreclosed and taken over by the fund from the previous developer and remain as non-performing accounts of the fund for over a decade. It is therefore baseless, malicious, and unfounded for our corporation to be reportedly engaged in illegal sale of housing units.
Pero ang tanong, bakit hindi pinaalam sa mga residente na naibenta na ang mga bahay nila? Nasaan ang PAG-IBIG Fund para ipaliwanag sa kanila ang proseso ng pagpapatuloy ng bayad sa bahay? Ang isyung ito ay nagpapakita ng kakulangan ng malinaw na proteksyon para sa mga homeowners. Isang sistemang tila mas pumapabor sa malalaking kumpanya kaysa sa karaniwang mamamayan. 3 linggo na kaming nag-aantay ng paliwanag mula sa PAG-IBIG, ngunit nanatili silang tahimik.
Meron po kayong karapatan dyan. Okay? Labag po yan sa karapatang pantao po.
Bilang chairman po ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, sisimulan ko ang investigasyon sa isyung ito at mga katulad na kaso. Maghahain din ako ng panukalang batas na poprotekta sa mga ordinaryong Pilipino mula sa mga ganitong klase ng scam. Sisiguraduhin nating walang pamilyang Pilipino ang mawawala ng tahanan dahil sa kapabayaan o kawalan ng malasakit, pamahalaan man o pribadong sektor. Ako po si Erwin Tulfo, ang kakampi ng mga inaapi.